oh mula property eto na yung mula sa property yung daan lang naman eh, mula sa property o yan yung property yan, yan pala yan, yan, o yan. yun, yun may mga bakod-bakod na yan, yan so eto na yung daan nya top, lalabas na tayo nyan pa marki pa marki na tayo nyan expressway, bakit may ayan, okay pero ano yun ah dito lang kami dumaan, pero kasi may daan naman talaga yun doon sa loob ng ano. Ito nga, ayan o, yun yung expressway o, ayun. So, ito yung daan niya, pero hindi naman talaga mismo doon yung daan. Eh, tayo pala pintalan itang mismo daan na itang kayo. Ini, atin na yung daan na ini. Atin na yung daan na yung daan na ini, mong tag rin. Happy na yung daan na ini. Happy na talaga yung daan na ini. Pero tinyaring kaya itang barangay ron. May subdivision pa, bakit? You mm go -hmm. ask in ni mm -hmm. Akai dike access road. Dike access road. Oh, dike ni dike. Mas short. Sa may ginagawang hospital yung Oh, eto na yan. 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 Mark, Mark, oh. Yes. expressway mo. Oh. yung expressway. <laughs> ayan na yung main road ng ano eh expressway yan. Oh. Ito yung bridge. <laughs> so, aba anto yung ang ganda ng property talaga. Ang maganda. Ang maganda. Nako. Ayan oh. Uh, pad. Mm. Uh, Inurasan niya. Yeah? Tuloy video mo, Yung eh. toya. dalan. Talangga ng dadalan. Itang dela tamo nandiyan na papunta kaya itang kaya. Itang nandiyan, itang sabi ng kahit pagit tayo itang dalan na itang um, private dalan ng mismo mula kaya itang barangay. Karin niya ito. Ali, api niya dalan talaga nini kanya. Mabilis nini kanya. Eh. No, kaya, kaya, yeah, kaya niya dadalan. Kaya niya dadalan. pa niya dadalan eh. Oh. Eh dumalang ka rin, ma-traffic ka rin. na pala nung asalihin oh? oh. na inin eh. ka inin eh. Muntaya ang ilis, traffic. eh. develop dito. develop develop dito. develop tingnan kayo. Bakit may anya kita? Nagagawal tayo. pwede duman kita? Oo ka Ay, dar, kanalya. ba yan? ba yan? Eh, lalabas din tricycle, no? Oh, uh, sus, may traffic pa yung gagawa. Eh, yeah, may kasi putang kayo, may -ma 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 nalapang ang gawa rin. Makumunoy ka rin. Yeah. Nagka-aberya lang dun sa truck. Oh, ayan na. Medyo nag-stop lang tayo ng konti dun. Ito yung ano niya daan. Ang ganda. Sobrang ganda ng property na to. Ayan, no? Ako? Sayang ito. Yun na lang ang natitirang malaki dito sa Angeles. Ay, kung mayaman na ako, bibilin ko rin yan. Ito yung natitira na lang na ano, halos wala na dito. Wala ka na makikita ng ganong kalaking lupa na available. Marketplace. At, marketplace. Ayan, ayan yung marketplace. Oh, so, Subdivision. Subdivision. Uh, marketplace subdivision. Ooh. Yan. Ito yung daan niya dito sa may ano, kapag bypass. Bypass, ito na yung bypass mo. Access road. Access road. Oo, oh, oh. ito yung access road. Uh oh, oh. Ayan na yung Pandan Bridge. Ay, pinakita namin yung access road na napakagandang access road. Ayan na yung Pandan Bridge. Oh. oh. Hospital. Ayan, hospital na yan. Oh. Ginagawa Marky Hors Doctor Place. Hospital. Ayan yung ginagawa na yan. Oh. oh. Marky Doctor Hospital. Oh. Ayan na. Oh. Dito na yung ano namin yan. Ay, eh, malapit na tayo sa Marky niyan. pag na natin, nandiyan na tayo. Ayan. Oh, o. Oh, Marky na yan. Uy. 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 Wala, piktamo. Ditak mo. Mahalong bigsatang masagi ka rin. mo. Eto na. Eto na yung ano. Market tsaka Tollgate Market Market ah, to Endless Endless na tong ito yo oh, ito na yung Endless yan okay. oh. gate Oh Endless Tollgate Ah buri ni sabihin kasi hmm. lapit, ayan na brado, o, lapit na keng Endless Ayun na yung Endless sando Endless tapos ayun na yung Angeles Angeles Anong yan? City Hall. And Lex Tollgate. Ito na yung Marky. Ayan. Ito Marke yung papuntang Marky. Ayan, oh, oh. oh, Ayan, Ayan na. Papakita oh. oh. mo yung Marky. Ayan yung Marky. Ayan na. End mo na yung Kai. End mo na. O oh, yan. Yun na po yun.